Patuloy pa rin na nagdadala ng malawakang pag-ulan ang Bagyong Crising sa malaking bahagi ng bansa. Isa na itong ganap na tropical storm. Mga lugar na matatamaan ng tropical cyclone ay pinapayuhan ng PAGASA na mag-ingat sa pagtaas ng tubig at pagguho ng mga lupa. Kasabay ng patuloy pa rin na umiiral ng southwest monsoon sa mga natitirang bahagi ng bansa. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, ayon sa Weather Bureau, as of 11 a.m. kaninang umaga, patuloy na kumikilos ang bagyong Crising patungong Northern Luzon area. Ang sentro ng bagyo ay bandang Tuguegarao City, nasa layong 196 km per hour na nagdudulot ng mga makakapal na ulap at pag-ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon, ilang bahagi ng Central Luzon at Southern Luzon. Inaasahan ang posibleng paglandfall ng sentro ng bagyo sa may mainland Cagayan ngayong hapon at sa Babuyan Island naman ngayong gabi. Ang mga lugar na tatamaan ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ay ang lalawigan ng Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Island, Isabela, Apayao, Kalinga at northern portion ng Abra. Wind signal number 2 rin sa may bahagi ng eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, Ilocos Norte at northern portion ng Ilocos Sur. Inaasahang makakaranas ng pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha, lalo na sa mababang lugar at pagguho ng mga lupa, lalo na sa paanan ng bundok. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman sa lalawigan ng Quirino, Nueva Vizcaya, rest of Mountain Province, Abra, Benguet, rest of Ilocos Sur, northern portion ng Pangasinan, northern portion ng Aurora at northeastern portion ng Nueva Ecija. Samantala, patuloy pa rin na umiiral ang southwest monsoon o hanging habagat na nagdudulot ng malawakang pag-ulan sa gitnang katimugang Luzon, sa Kabisayaan at bandang southwestern ng Mindanao. Ayon sa PAGASA, may mga ilang lugar pa rin na makakaranas ng matinding pagbuhos ng ulan dahil pa rin sa habagat. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at nasa 60% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansang uulan. 25 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain.
Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 34 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 70% ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 26 to 34 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 21 to 26 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 80% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:35 ng umaga at lumubog ng 6:04 ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.